Sa engine bay mga paps, normal lang na makakarinig tayo ng lagitik. Nanggagaling yan dito sa ating aircon compressor. So, ang nangyayari dyan, yung clutch tsaka yung pulley, nagdidikit yan, minamagnetize. Ang problema dyan mga paps, pag wala na kayong naririnig na lagitik, no, pwedeng hindi na lumalamig yung inyong aircon. Ang possible na problema, pag hindi na yan lumalagitik, pwedeng wala ng freon yung inyong aircon system, pwedeng sira na yung magnetic ng inyong compressor, so hindi na namamagnetize yung clutch, or ang problema dyan is yung space nung clutch tsaka nung pulley masyado nang malayo, so hindi na siya mamagnetize. Ang paraan lang naman dyan, pwedeng nababawasan niya ng spacer para lumapit yung gap at yun na, magiging okay na ulit yung lamig ng inyong aircon. Ang reminders ko lang dyan, pag sakaling masyado nang manipis yung clutch o yung pulley, palitan nyo ng isang set, huwag yung isang peraso lang. Okay? Lagi isang set pa magpapalit kayo niyan at normal lang na nakakarinig kayo niyan.